Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong balita ng Newswatch Philippines. Ito. Timor-Leste to deport Teves. Published May 29 by Daneza Fernandez. So, expelled Representative Arnie Teves will be deported immediately from Timor-Leste after staying there with a cancelled passport and no visa. Teves has been seeking political asylum in Timor-Leste after being tagged in the killing of Negros Oriental Governor Roel Degamo and nine others. The government of Timor-Leste said allowing Teves to stay in the country can affect its bilateral ties with the Philippines. Ito ang official statement ng Timor-Leste government, ha. Sabi nila, his extended stay in Timor-Leste for over 2 years poses a disruptive factor in bilateral relations between the two states and establishes a serious precedent with potential implications for international security. Dagdag pa ng Timor-Leste government, the perception that Timor-Leste might be viewed as a refugee or refuge for individuals fleeing international justice undermines the integrity of our borders and our shared efforts to combat transnational crime. Okay, so Teves and his counsel yung abogado, Timor-Leste João Serra, were arrested by the immigration police on Wednesday. Okay, ito naman ang pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, no? Ferdinand Topacio said he sent representatives to the DOJ, Bureau of Immigration and NBI to get information on the impending arrival of his client. So, talagang confirm na na parating na si ex-Congressman Arnie Teves dito sa Pilipinas. Ito ang pahayag ni Attorney Topacio. It is hoped that the heads of these agencies will have some sense of legal obligation, if not common decency, left to provide us that information which we, as Mr. Teves lawyers, have the right to receive. Okay?
Ang DOJ naman nagpahayag, sabi ng DOJ, it has mobilized a joint team to coordinate with the Timorese government. As we await, sabi ng DOJ, as we await the arrival of Mr. Teves, the Philippine government assures the public and the international community that due process will be strictly observed and that justice will be pursued without fear or favor. Okay, so ito na. Matuldukan na ang kaso ni ex-Congressman Arnie Teves. 2 years siyang nagtago-tago doon at ngayon pabalik na siya. So, let justice find its course. He will have his day in court. O, tignan natin kung anong mangyari sa kaso niya dito sa ano. So, Teves case, solved na. Harap na siya. Ano na lang, kumusta kaya ang ating minamahal na DG Bantag? So, mag 3 years na mula nung naisyuhan siya ng warrant of arrest, hanggang ngayon wala nang balita. May mga nagtatanong sa akin, kumusta na si General Bantag? Eh, sabi ko, wala akong alam. Kung nasaan man siya, I hope na nasa mabuti siyang kalagayan. Kung nandito sa loob ng bansa o nasa labas, wala rin akong kaalam-alam. Kaya lang, meron lang akong idea kung saan siya nagtatago. Idea ko lang ito. Kaya lang, hindi ko pwedeng sabihin. Kasi ang huling pahayag, I think last year pa ito, ng DOJ spokesperson na alam nila kung nasaan si DG Bantag, kaya lang daw it's very risky na puntahan siya doon. So, sa akin naman, parang hindi ako maniwala na alam nila kung nasaan siya, tapos hindi nila puntahan. Palagay ko, ano lang yun, parang palusot lang doon sa tanong ng media na nagtanong bigla kung nasaan siya. Kasi you have the full force of the state. You have the entire PNP, AFP. Kung alam mo, bakit hindi mo puntahan? So, May maalala ko na fugitive nung una, panahon ng Cory administration, the late Colonel Alexander Noble, eh, hinahanap siya ng Philippine government sa kasong rebellion ba o kudeta. Nagtago sa Agusan del Sur. Doon sa tribal area ng Higaonon, sa boundary ng Agusan del Sur, Agusan Norte, and Bukidnon. Nag-deploy ang Cory government ng maraming battalions, Army and Marines. Kaya lang wala silang nagawa. Kasi loyal kay late Colonel Noble ang mga Higaonon tribal people kasi doon lumaki si Colonel Noble sa kanyang military career. Ano siya, marami siyang nagawang kabutihan sa Higaonon tribal people, kaya dinipensahan siya ng mga Higaonon. <laughs> Kaya kawawa ang mga government troops na pumasok doon. May mga nangalagas ang hanggang, to make the long story short, si late Colonel Noble, siya na lang ang bumaba at nagkaroon ng infamous Noble Uprising sa Cagayan de Oro, saan yung division commander ng 4th Infantry Division ay tumakas, umalis, inabandon niya ang kanyang kampo. So, good luck kay ex-Congressman Arnie Teves sa pagharap niya sa kaso niya dito sa Pilipinas. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Ang ating sweldo sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan. Panoorin nyo ang video na ito.
Anak ko saging ni Manoy og nag-abono siya. Unsa man na, Manoy, nga abono?
Kuan. Iwan ay mga Nopos og kuan.
Dopos, Complete, Ammonium,
Complete. Ammonium. May akong gi kuan diri.
Abono.
Abono. Para dali ra mangunod.
Pila gani ni Manoy kapunuan nimong saging?
210 ni.
210.
210 kining akong kuan diri.
So maayo gid Manoy, maayo gid Manoy ang tubo sa imong saging lakatan.
Oo.
So 210 tanan. Gawas nga hinlo, maayo sad ang tubo sa saging ni Manoy. Og sige siya ani og kaabono.
Kaya niyan dan aga. Sir. Bijuan na yan sa baba.
Og karon Manoy, Manang, unsa inyong maistorya bahin sa padayon sa pagpananom og sa pagsuporta sa abono?
Maayo gyud nga kuan gihatagan mi sa magpadayon ang suporta sa naghatag aning mga saging ug abono.
Yo.
Aron mo lambo pag-ayo ang among tanom sa maaning saging.
Kini. Saging.
Sige.
Aron dali ra ta maka-harvest.
Mao hawas ta og kalisod kita mga kabus. Labi na og naa ako'y mga estudyante na magpasalamat ko kon mangunod na kining among saging naa na ko ika-suporta sa akong mga eskwela. Kay kon di mi way among suporta nga saging, kining akong bana di na magwanta pagtrabaho kay Ginoo.
Oo. Oo, salamat kay Manang. Mao na ni ang makita saging ni Manoy sa iyang area sa Mount Kitanglad.